Welcome to Work from Farm PH Harvest time. Tingnan niyo to, nakalundo yung mga branches niya. Kasi ang dami niyang bunga. 2 years update sa ating mga kalamansi.
Basta kayong lahat. Harvest tayo ngayon ng kalamansi. 2 years na siya ngayong January. Ayan, masyado na siyang malaki. Makikita niyo naman na malalago na yung mga sanga niya, yung mga dahon. At linggo-linggo na kami nakaka-harvest kasi linggo-linggo rin kami nagpapataba. Ay, hindi pala. Linggo-linggo kaming nag-spray. Tapos ang pataba namin every 2 weeks. Kaya hindi siya nauubusan ng bulaklak at bunga. Linggo-linggo, meron din kami na harvest. And hindi namin akalain na lalaki siya ng ganito. Kasi nung tinanim namin to, sobrang liit nito, small size. And yun, nag-birthday na siya ngayon, January. 2 years na siya, simula nang tinanim. Kita nyo yung ibang mga puno medyo madilaw kasi bihira siyang maulanan. So, kailangan siguro namin magpatubig. Pero kay pa naman, dami pa rin bunga. Dami pa rin bulaklak. So, observe pa namin. Hopefully, ngayong week, umulan kahit isang beses or 2 times man lang para makatikim sila ng tubig. Start na rin kaming makabenta weekly kasi yun nga, may weekly harvest din. Ang kagandahan lang sa amin, nabebenta namin siya ng per kilo. Hindi katulad sa ibang, sa mga malalaking calamansi farm, ang kuhaan dun is per red bag. So 30 kilos siya. Nagre-range siya ng mga 1,000 to 1,500. Medyo mababa yon. Pero maramihan naman yun kasi malalaking farm yon. So daan or libo yung puno doon. Compared dito sa amin, mga 200 plus lang to eh. Pero mas mamahal namin siya nabebenta kasi per kilo. Hindi siya per red bag.
Yung dun sa mga taga-subaybay namin sa Work from Farm PH, makikita nyo yung calamansi journey namin ngayon bago mag 2 years. So, visit nyo yung page namin sa YouTube, Facebook, Instagram, tsaka TikTok. Kita nyo dun yung journey namin kung paano siya lumaki, paano siyang lumago ng ganito kalalaki, paano kami nagpapataba, ano yung mga ini-spray namin, at ano yung mga sakit na na-encounter namin in the past 2 years ng pag-aalaga ng kalamansi. So, yan, pag nag-harvest naman kayo, kailangan tambayan nyo yung isang puno kasi may mga nakatagong bunga. Minsan yung mga malalaki, yung pa yung nakatago. So, kailangan check nyo yung every sanga. Kasi nandyan minsan yung mga nakatago yung malalaki. So, dito, okay na tayo dito sa puno na to. Maliliit pa yung iba. Lipat tayo dito sa kabila. Ito, nakikita nyo, kung nakikita nyo, maliit lang yung puno niya, pero punong-puno siya ng bunga. So, ganun pa rin, tamang pagpapataba, tamang spray ng prevention para sa mga sakit, para hindi magtuloy-tuloy yung mga posibleng maging sakit ng kalamansi. Kailangan meron kayong spray every 2 weeks or every week. So yung nakita nyo, nakalaylay pa yung iba, oh. Pag ganyan nakalaylay, kailangan bawasan natin yung bunga kasi kawawa naman siya. Tsaka para mag-give way yung ibang nutrients dun sa mga mas maliliit, bawasan natin yung bunga. Lipat natin eh. I-harvest na natin yung mga possible na pwedeng i-harvest para hindi na siya lumaylay. Kawawa. Pero meron ding mga puno na mas konti yung bunga niya kasi siguro baka hindi pa time or yung pinakakatawan niya hindi pa ready para dun sa mas maraming bunga. So ano lang siya, chill lang siya sa pagbunga. Hindi ganun kadami, pero kahit papaano nakakapagbigay na siya ng bunga sa atin. Ano, so ito, tulad nito, nasa loob lahat yung mga malalaki. Kaya kailangan sugsugin isa-isa.
Wala na dyan, lipat tayo ulit. So dito naman tayo, makikita nyo nakalaylay na siya. Kasi sobrang dami ng bunga niya. So ngayon, babawasan natin siya ngayon para hindi siya mahirapan. And siguro kaya medyo nakalaylay siya pa ganun. Medyo malakas yung hangin dito ngayon. Usually pag January tsaka February yan. Hanging amihan. Napakalakas ng hangin dito tuwing hapon or sa umaga, madaling araw, malalakas yung hangin dito. Kaya yan. So, pero okay pa naman yan. Kailangan lang nating alalayan. Tsaka yun nga, kung may mga malalaking bunga, bawasan na natin para hindi na siya mahirapan. Medyo maliliit pa dito. Lipat tayo dito sa kabila kung meron na. Yun, lalaki. Jumbo size. Pakita ko sa inyo yung na-harvest namin. Gaano kalalaki. So malalaki siya. Hindi siya katulad ng mga binibili niyo sa palengke na maliliit at minsan tuyot pa. Ito medyo makatas tong kalamansi natin. Ang lalaki rin na nandito sa puno na to. Rico, Rico. Langgam guys. Dami. Sprayan ko ulit.
October ngayon. January 2022, tinanim namin tong mga to. 1 meter lang yung laki nila. So, nakita nyo naman ngayon, ang lalaki na nila, mas matangkad na sila sa akin. At weekly kami nakakapag-harvest sa mga to. So, ngayon, siguro estimate, last week nakapag-harvest kami ng 20 kilos. Marami pa kaming tinira. So, ngayon siguro makapag-harvest ulit kami ng mga 20-30 kilos. So, harvest kami ngayon kasi sayang naman kung di ma-harvest lahat. So, ang problema namin ngayon, medyo mas marami na kaming natira na mga bunga sa pinakataas na bahagi ng ating <laughs> mga puno. So, medyo mahirap siyang i-harvest. Sa ilang mga farms, nagpo-pruning sila para hindi sila mahirapan. Meron din silang mga ganong maintenance. Pero kami ayaw namin mag-pruning kasi gusto lang namin lumaki yung mga kalamansi namin. Mas maraming sanga, mas marami siyang bubungahin kasi mas marami siyang space. Sa taas, hanggang pinakababa, meron siyang bunga. Lalaki lang yung na-harvest namin. Siguro, ever since Ber month, monthly na kami nakakapag-harvest. October, since October, weekly na kami nakakapag-harvest. Minsan, nag-harvest kami tig 5 kilo, ganun. Pag wala namang buyer. Pero kapag, kuwari nung December, lahat ng regaluhan namin, puro kalamansi. Nag-harvest kami, tig 20 kilos per week. Yan. Sakto na yun. Pero syempre, kapag may buyer, ayun, mag-harvest kami. Depende kung ilan yung order sa amin. Yan. Ganito maliliit, makakakita ka na lang ganito. Pwede mo itong harvestin. Makakita ka na lang ganito sa palengke, gano'n, mga ganito kaliliit. Pero kami, hinahayaan namin siya lumaki para yung mga hina-harvest talaga namin, yung quality, yung mabibigat, yung ano talaga, yung malalaki talaga. So, hayaan na namin to. Harvestin natin yung malalaki. Malaki na itong mga to.
Yung mga nagdidilaw na hina-harvest ko na rin yun. Tsaka ito yung may mga sakit. Kasi para hindi na siya makiagaw sa nutrients. Para dun sa mga iba pang lumalaking mga bunga na walang tama. Ayan, ito mga to, pinapalaki na namin to. Kapag medyo rough pa yung skin niya, tapos yung hindi pa siya makinis, pwede pa to lumaki. So, hindi muna namin kinukuha. So, kinukuha namin yung malalaki na, o kaya yung mga makikinis na, o kaya yung mga madidilaw na. Ouch. Tingnan niyo to, nakalundo yung mga branches niya. Kasi ang dami ng bunga. So, bawasan natin to. So, nakita nyo, hindi ko alam kung nakikita nyo, pero yung iba dito makinis na, yun yung kukunin natin. So, ito, hindi siya sobrang malalaking sizes. Mga tama lang, mga medium sizes. Pero since medyo ano na sila, lumulundo na, kukunin na namin yung mga pwede na ma-harvest.
So this is the 2 years old vlog.
Naka-harvest na ako na siguro mga 10 to 15 kilos to. Sa mga 10 puno lang to. So nakita nyo naman di namin sinisimot yung mga puno. Kinukuha lang namin yung madidilaw na, yung malalaki at saka yung makikinis na. So, yan. Sa mga nagtatanong kung ilang kilo per puno yung naha-harvest namin, di namin siya, dahil di namin siya sinisimot, hindi namin siya natatrack ng ganon. Pero, ayun, sa 10 kilo, halos 20 kilos din yung na-harvest namin ngayon. Ngayong linggo lang. So, next week, meron pa ulit kaming mga harvest kasi hindi namin sinimot yung mga maliliit.